Hindi inaasahan ng marami na ganito kalalim ang pagkabukas palad ni Kim Chiu. Sa isang bahagi ng segment ng Throwback sa It's Showtime noong ikatlo ng Oktubre, ang mga kalahok ay mula sa Barangay four three nine sa Sampaloc, Manila, kung saan naganap ang isang sunog na nagwasak sa kanilang mga tahanan. Isang maswerteng kalahok sa segment na ito ay si Nanay Bin. Nang piliin ni Nanay Bin ang unang kahon, siya ay nagulat nang malaman na ang kanyang iniibig na artista ay si Kim Chiu. Laking tuwa ni Kim nang matuklasan niyang isa si Nanay Bin sa mga tapat na tagahanga ng kanilang love team ni Paulo Avelino, na kilala bilang KimPau. Ipinahayag ni Kim ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa pagkakaroon ng ganitong tagahanga. Matapos ipahayag ni Kim ang kanyang trivia tungkol sa kahon, ibinahagi ni Jhong Hilario na si Nanay Bin ay isa sa mga biktima ng sunog. Sa puntong ito, hindi na nag-atubiling tumulong si Kim. Agad siyang nag-alok ng tulong pinansyal kay Nanay Bin na nagkakahalaga ng sampung libo. Ang ginawa ni Kim ay hindi lamang simpleng pagkilos ng kabutihan. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng malasakit sa kapwa, lalo na sa mga oras ng pangangailangan. Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng mga tao sa kanyang paligid, patuloy na ipinapakita ni Kim ang kanyang malasakit at pagpapahalaga sa mga tao, hindi lamang bilang isang artista kundi bilang isang tao. Minsan, ang mga ganitong pagkakataon ay nagiging dahilan upang ipakita ang tunay na pagkatao ng isang tao. Sa mga panahon ng krisis, makikita natin kung sino ang handang tumulong at makinig sa kanilang mga kapwa. Si Kim ay isa sa mga artistang hindi nagdadalawang isip na tumulong sa mga nangangailangan. Ang kanyang pagbibigay ng sampung libo ay tiyak na malaking tulong para kay Nanay Bin, na kasalukuyang nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon matapos masunugan. Ito rin ay nagpapakita na ang mga tao, kahit sa simpleng paraan, ay kayang magbigay ng liwanag sa mga madidilim na pagkakataon. Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Hindi lamang ito tungkol sa pera. Ang suportang emosyonal at moral na dulot ng mga ganitong pagkakataon ay napakahalaga. Ang pagkakaroon ng isang tao na handang makinig at tumulong ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa mga biktima. Ito ay nagiging simbolo ng pagkakaisa at pagtutulungan sa gitna ng pagsubok. Isang mahalagang aral na maaaring makuha mula sa insidenteng ito ay ang halaga ng pagkakaroon ng malasakit sa ating kapwa. Sa ating mga simpleng gawain at pagtulong, nagiging inspirasyon tayo sa iba. Minsan, ang isang simpleng pagkilos ng kabutihan ay nagiging daan upang ang iba ay magbago at makapagbigay din ng tulong. Ano ang sa inyo sa balitang ito?